So ayun guys, LOLITO WORLD TRUCKER. Ito yung pangarga natin, mga bato. Dosing tali. Hiningal din ako kasi akyat panaog ako. Dito ito sa ano. Gitna ng ano. Quarry ito eh. Bundok. Bundok. Napakalalim dyan, hinuhukay nila. Diyan, dyan, dyan sa ilalim. May video ko dyan, pero bawal daw eh. Huwag kuhaan yung ano nila, quarry. Kasi, kuhan daw yun eh. Baka puntahan ng mga ano, Euro o kuhan, mga tambaluslos. <laughs> Ayan, oh. Nilagyan ko ng guma. Para hindi magkasira-sira yung ano ko. Tali. Ayan, oh. So, close ko na. So, ang timbang nito, 23. 10, 10. 10 half dito. 7, 7. Sa ano, trailer. Ano sila mga bato, mga tiles, magaganda yung tiles dito. Ito gagawin tiles din siguro to. Okay. Close muna siyempre. So share naman kung nagustuhan nyo. So yun guys, nakapagkarga ng person. Karga na si LOLITO WORLD TRUCKER ko eh. Dito sa kuan. Bukid man ito akong kuan puntahan. Bira yan. Yan mo lusong oh. Quarry. Mga bato ang pangarga natin guys, mga batong marmol. Mamahalin daw ito. So, pag dito kayo magkarga, ambot na lang. <laughs> Sasabihin, asan ba ito? Ito ba talaga ang kargahan natin? Oh, eh, di makaahon, no? Bigat. Ang bigat guys ng ating pangarga. Pambihira yan. Para man tayong kuan, punta ng Bukidnon. Doon sa kuan, Larujas. Makaahon, no? Manual.
Oh, kama siya oh. Manual ba yun? Manual. Okay. Malakas talaga. Hinatid ako dito sa looban nila kasi di ko mahanap itong lugar na ito. Sabi ko, saan ba ako magkakarga? Andito yung address. Doon, nakatago. <laughs> Ang address na nilagay, 15 lang. Dito, 75 ito. Yan lang, bibigay ko yung address dito. Magpipin ako dito. Baka makakarga si paring Rodel dito at saka si ano. Yan, ito yung ano dito, address. So, magpipin muna ako ng address dito para sigurado. Okay. Ayos, nakapin na. Kalain mo dyan, oh. Oh. Ang lalaglag pa yung ano natin, ah, gulong. Oh, lastig. Oh, kita nyo guys. Mountain, mountain!
In 430 meters, turn right, then take next right.
Kaliwal eh. Ay, pumasok pa oh. Una ka na, kutsi ka eh. Single road. Sunggol road, sunggol. Yan, nilagay nilang address. Doon sa ano, sa may 15, doon sa may highway. 15 Street. Eh, 75 yun papasok. Kaya kinuha natin ng ano yun. Baka magkarga kayo dito sa ano lugar na ito, mga kakuliga kong Lalamove. <laughs> Hindi na kayo maliligaw. Hindi naman ano, kung tama lang yung address na nilagay nila dito, diretso na tayo dito. Walang problema kung doon kayo mag-ano. Kaso nga lang, tago tong ano.
Take next right, then take next right.
Hindi nyo mahanap. Hindi nyo mahanap. Sunin ito, Sunin area. Okay. Sunin. Bigat yung karga natin, mga bato.
Take next right.
Part pa ito ng ano, Okay, let's go to Rumble. So yun guys. No? Kakargado na tayo. Trabahong bakbakan na naman. So, kita nyo sa ano, paano nyo mahanap yung lugar na yan, no? Nando sa
Drive 7.9 kilometers.
kasulok-sulukan. Mali lahat ng binigay nilang address. Pati dun sa client natin mali din. Kaya hindi natin matuntun yan pag ano, mahina ka sa ano, mahina. <laughs> So andito na tayo guys sa ano, delivery area nila. Syudad dito eh. Ewan ko kung
In 130 meters, turn left, then take next right. In 50 meters, turn left, then take next right.
teka lang ha, tingnan ko maigi ha. Dun sa ano, eh, ano kaya kang construction kasi pupuntahan ko eh. Yan oh. Subukan ko muna dito. Tayo muna ako. Kasi diyan construction yung ano ko eh, pupuntahan eh. Dito muna ako.
Route recalculation.
Except delivery.
In 200 meters, turn right.
Ayan na, babalik lang ako dyan sa iyo pagka ano. Kasi yung tinuturo nito, ang tinutumbok ko yung ano, yung tawag nito, yung delivery place ko. Construction kasi ito eh. Yan, except delivery, pupunta tayo.
Take next right.
400 ano na lang. Ayan, bawal tayo, except delivery dito. Ano. Ayan, nakita nyo yan.
Route recalculation. Prepare to arrive at your destination in 500 meters.
Sa bayan na tayo, no. Diretso lang tayo. Construction site, ginagawa daw. Tumitingin yung mga <laughs> kotse. Bakit nandito ako sa syudad? <laughs> Ayan.
Arrive at your destination in 300 meters.
Ayan, nandito na tayo guys. Ito yung construction, oh. Okay. So wait lang ha. Sisignal lang.
Napakatindi ng delivery. Good morning, truckers. Ito yung na-stress ko na naman dito. Sino ba naman mag-aakalang papasok ako dito? Dito, may ginagawang building dito. Diyan. Ngayon, ito yung pangdidiskarga. Nasa syudad ako. Hello. Ay, nasa school tayo. School, oh. Na-eskwelahan to eh. Ayun, truck natin. Kita nyo yan, no? <laughs> Truck ni boss. Amazing. Amazing job. Lalamove. Ayan. O, diba? Rumampa na lang yung mga kotse dito kasi nag-aalangan ako eh. Siyempre. Hihintayin ko muna yung ano, yung signal nila. Hindi mo na magkasya yung truck dyan, no? Di ba? So ano, lalamove ma? Lalamove pa? Ano tayo? Problema ko nito ngayon, pagbalik. Ay, Diyos ko. Sino ba namang papasok dito sa ano na ito? Di ba? Problema ko ngayon dito pagbalik. Gagawan ko ng ano. Hello. <laughs> Kala mo naman nag-deliver ako ng ano dito. So ayan guys, dito tayo nag-deliver. Ito yung gagawin nila. Alam mo yung ba yung pinasok ko eh, ano, village na kasya lang ang truck. Problema ko naman yung pag ano mamaya, pagbalik. So dinidiskarga na. Pati babae dito, construction. Nagko-construction. Ang galing naman. Ah. Alam mo yung nagkarga ako nito, stress ako. Napanood niyo sa video ng Reels ko. Ayan lang siya, no? School, school to. Eskwelahan yan, babae yan, no? Ang galing. School. So kaya pag nag-deliver kayo dito, sigurado magde-deliver itong mga kolega ko dito eh. Kasi malaki pang ginagawa ng ano dito. Ito, napakalaki nito. Sigurado magde-deliver sila dito. Ito school, eskwelahan.
20 daw siya, 20. So hindi ko sinabi yung ano, kinirecord yung voice niya. Oh, ayan oh, dyan ako atras mamaya. Napanood nyo sa reels. Ayan. Eskwelahan niya kaya may mga bata. So ito siya babae. Okay lang daw sa kanila magtrabaho dito. Ayan, oh. So hindi talaga ako makapag ano, maniobra dito, atras talaga ako. Ang liit dito eh. Ay, nice stress ang person. Kasi pag didiretso kang pag ganun, ano yun eh, 3 meters lang, 3 meters. Ay, don't forget to subscribe, follow my YouTube channel at my Facebook page. Okay? Ayan, ina-unload na. So ayun guys, nakapag-deliver na tayo kanina. Bale, papunta naman ako sa ano, mga kolega ko ah. Pagka halimbawa na-deliver kayo dito, kailangan nyo mag-Google Map pag doon pa lang sa ano, sa stoplight. Papasok pa lang dito. Dito sa kuan, lugar na to sa ano, Towers, Towers. Basta <laughs> nahirapan ako magkalisod-lisod. O, di ba? Ba ito?
Tumawag na lang kayo. O kaya mag-Google Map.
Keep left on the main road in 300 meters.
Okay, thank you guys. Ciao.